Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So medyo nagiging delikado na nga ang kumakalat na sakit dito nga sa Apex at marami sa mga ospital nga ay maaaring magsarado dahil nga or magsara or kinakailangan nga nila na maging doble ingat dahil nga sa kumakalat na ito. At napapansin nga nito ni Annalyn na napakarami ang parang tila ba nagiging epekto or apektado ng sakit na ito. At ngayon naman itong si Lynette ay laki pasasalamat nga nila RJ sapagkat ngayon ay nagkaroon na nga siya ng malay. Ngunit ano nga ba ang mararamdaman ngayon ni Lynette dahil panibagong panganib na naman ang kumakaharap lalo na sa kanyang anak na si Annalyn. So marami tayong mga dapat tunghayan dahil nga ngayon ay medyo matindi ang kahaharapin nga ng ating mga bida at mga doktor dito nga lang sa Abot Kamay na Pangarap.